Suportado ni Baganggang Mayor Ronald Teputlara ang subling pag-abli ug balik nato sa publiko sa tulo ka mga tourist attraction sa probinsya sa Davao Oriental. Nagtu si Mayor Lara nga dako katabang sa sektor sa turismo. Kaganiha Mayo 22, giablihan na ang Mount Hamigitan Natural Science Museum sa Barangay San Isidro ug mga adlaw Mayo 23, sunod nga ablihan ang Mandaya Heritage Museum sa Pusan Point sa Karaga ug sa Biyernes, Mayo 24, ablihan sa bugbalik ang Aliwagwag Falls Eco Park sa Katiil ang pag-abli usab sa maong tourist destinations siguradong maghatag og dugang economic activity sa maong mga lugar o maghatag kini o oportunidad na makatrabaho ang atong mga kaigsuunan lumulupyo din hang dapita. Gini na mga programa tagaan bagas na pagtagad. Programa na maghatag o direktang binipisyo sa mga utaw. Gipasalamatan sa mayor ang provincial government sa gihimong lakang aron maablihan og balik ang mga eco park sa Davao Oriental ug gidasig ang kooperasyon ug panagiusa sa katawan alang sa kalambuan. Kanato pasalamatan si Governor Nino Uy o ang mga tao na nang kamot para kini may tabo labi na ang taga Provincial Tourism Office. mag uyon kita sa paghatag o suporta para sa kalambuan ngini na programa kay kato ako na kung mag kitang tanan awon mahimo ta para sa kanato inigugma na probinsya. Naglaom si Lara nga makahatag og dagang oportunidad sa matag lokalidad sama sa trabaho ang pag-abli balik sa mga tourist destination sa probinsya ug mas mapasdang panini ang matag lokal nga ekonomiya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.